Ako naman ah, yung sa cellphone din yung pabaliktad ng tanim, pag ganun tayo. Oo. Parang naghihulip.
Pahuli lang niya yung pagpamangkin daw.
Tatay ba, may isang patalo, may electric fan niya. Kaya nga. Talaga. Kaya nga.
Alam na alam talaga yung ano no, yung paano itusok ano.
Oo. Eh, ito lang naman tagatusok kasi oh.
Kasi mahilig, mahilig sa tusok talaga yung kamay na yun ah.
Dalawang kamay. Ang gusto mo, lahat ng kamay. Sige. Yan, yan, yan.
Hindi pa ba kayo kumain, te?
Kumain na kami.
Buti nga hindi masyadong mainit ano. Alas otso pa lang ah.
Kahapon, mas mainit kahapon, kaya unti nagawa namin.
Mainit pa kahapon?
Oo, sobrang init kahapon.
Umuulan eh, nang hapon eh.
Nung hapon,
Maghapon medyo makulimlim.
makulimlim na umambon.
Oo.
Pero nung ganito umaga, napakainit. Kamu nga yan ah, maluwang na yung natira.
Ilang buwan ba yung palay bago mani? Apat na buwan? Ah, one hundred days yan, no?
Tatlo na lang to ah. O, eighty, ganun, seventy, ninety.
ninety, ganyan.
ninety, eighty, depende sa karami.
Ano ba yung tinatanim na to? Ano ba yung punla to? two one four ba?
two one six.
Ah, two one six. May two one four ba? Wala.
two one four, wala. Triple two.
Pag yung, pag yung tag-ulan, ang tinatanim,
Hybrid, ganun. Ay, tag-ulan, eto mga, oo.
two one four, gani, two one six itatanim. Kasi papasok na naman yung tag-ulan, di ba?
Oo, hindi masyadong, oo,
Kasi matibay. Yung hybrid kasi pag umulan, eh mahaba. Pag umu pag mal-, malakas yung ulan at saka hangin,
mahaba, oo. Pero eto, mabilis maani.
natutumba, no?
Mabilis maani to.
Yan.
Oo. Kaysa yung hybrid.
Kaya maraming maani, no? Pag ganito, no?
Hmm, unti lang pagkatag-ulan.
Pag tag-init lang yung ano, no?
Madami.
Marami, no? Ba't ganun kaya, no?
Pabaliktad.
Pabaliktad. Ibis na yung tag-ulan, eh, ano na sa ano eh, sa ani, di ba?
Sabi ng mga mambubukid, kwan ngayon, second crop, eka.
Oh. Yung ganun.
Dun sa tag-araw, main crop, eka.
Ah, may ganun pala yun.
Sahod ulan lang pagkatag-ulan kasi. Ayun, tingnan mo, napakaluwang.
Luwang nga eh. Ano itong tinataniman na to? Sobra to ng ano eh, isang hektarya eh, no?
Oo.
Nasa one point five siguro na te.
one point two daw sabi naman ni Kiyang Pate.
one point two?
Oo.
Hmm.
Ewan ko ah.
one point two yan. Hanggang baba eh, hanggang doon sa ano doon eh.
Kaya nga, one point two nga lang to. Natatamnan ng palay. Pero dati hanggang doon sa kwan one point five.
Hmm.
Hanggang doon sa may pispan mo. Oh.
Sa dulo, no? Eh, wala mang naani doon eh. Sa pispan ko doon eh. Ilan lang naani doon eh. Nasa mga walo lang ata raw eh.
Kaya nga.
Kasi bato-bato yung ano ron eh. Hindi katulad dito.
Oo, bato-bato.
Ba't sinira mo? Nasa mo dadaan dyan?
Yung.
Saan kayo dadaan dyan?
Eh, dyan sa tatamnan. Tatamnan.
<laughs>
Ay, di mo kaya yan. Oh, sige, iiwanan ko na.
Basta yung magtatanim ay hindi biro, no?
Oo. Pero,
Pagtiyaga, tiyaga lang tayo, yung
pagka tinitignan mo, kadali. Pero pagka ikaw na gumawa, mahirap din.
kadali lang. Ganun, no?
Maghapong nakayuko.
Mas lalo ngayon eh, mayroon ng mga nagtatanim ngayon ng makina. Ah, hindi na.
Makilala na. Ihihinto na rin kami ah.
Hihinto na. Wala nang kita yung ano.
Wala na. Ang labi ko. Hindi, si Delta daw yung nanalo. Kaya nga ayaw nilang kalaro.
Yung puti na kalabaw, wala. Hindi nanalo yung puti.
Hindi. Isa lang meron, isa yung una.
Tiga Bali yun.
Ay, taga-Balye ba yan?
Oo, taga-Balya yun eh, yung puti. <laughs>
Merienda lang yung puti na yun.
Hanggang hapon kaming nanood.
Pero malakas din yung puti, ano?
Mas maraming kalabaw ngayon kaysa nung nakaraan.
Ako hindi ko marunong tutunan sa mga ganyang tatanim na yan.
Tagali lang oh.
Ha?
Tagali, tugtol-tugtol.
Eh, baka hindi pantay pagkuha ko eh.
Oh, pantay naman oh.
Hindi na pantay, basta may kandos na, ayos na.
Pag... <laughs> Pabilisan ng kamay.
Pantay-pantay pa yung tanim namin.
Pabilisan ng kamay lang, ano? Yung iba nga sumasayaw eh.
Oo, yung kumakanta. Bagay yon tawag.
Ha?
Bagay.
Galing.
May kumakanta.
Oo, galing nila, no?
May nagbabaho.
Sumasayaw nga lang wala eh. <laughs>
May nagbabaho pa doon.
Hindi mo kasi ako inaya, ate, kaya nahiya ako pumunta ron eh. Pe-
Eh?
Wala kami ng piyesta ron.
Wala ka naman daw. <laughs>
<laughs> Wala rin ako ron. Umalis ako ron eh.
Tignan mo, kaya natuloy na nangyayari.
Ayan nga eh.
Hindi na kami, hindi na umuwi sila Ate Ana. Doon na kami nagtanghalian.
Ah, nan- nagpunta pala kayo ng ano, Guimba.
Sila Tintin, nagpapunta sila ng sila rito.
Ganon. Meron na ngayong ano no, yung nagtatanim na ano lang, yung makina no.
Ay, oo, meron na.
Doon sa may pinagpanaan ano.
Dapog yun.
Kahit doon sa amin, meron din.
Pa, papa, pa, paano kaya ginawa no, no ano?
Kaya lang hindi nag-click.
Dapog yun.
Dapog ba 'yon?
Lapog yung ano niya, maliliit.
Hindi siya ano no, te, hindi siya pantay ano. Ha?
Hindi nag-click.
Pag ganyan.
Meron dati dito, doon sa amin, sa Balye.
Ay di malayo pala no.
Hindi nag-click. Sa may
Hanggang baba to?
Yes, sir.
Tanan din dami naman nun.
Tsaka hindi nag-click kuya, malalayo.
Um, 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 um.
Tapos po ito ay uh, tinataniman na lahat na sa baba.
Ay, ganun doon sa amin, sa Balye. Oo, hindi lang, yung kulang. Kaya nga. Kaya lang, dapat nakalista yun para yung mga tao. Alam mo, hindi naman tayo makina. Ayaw naman nilang itaas.
Pati yung mag maggagapas no, ano na eh, makina rin eh na. Ay yung oh, sana wag naman ano, wag namang kawawa naman yung ano no.
Wala na kaming hanap buhay.
Yung wala nang hanap buhay no.